Sa mga balita naman sa labas ng bansa, umakyat na sa halos tatlumpu't apat na libo at anim na raang Palestinong patay sa digmaan ng Israeli Defense Forces kontra grupong Hamas. Huling nadagdag sa bilang ang nasa tatlumpu't tatlong sibilyan na nasawi sa magdamagang pag-atake ng Israel. Ayon sa source ng Associated Press, gustong linawin ng Hamas ang panukalang walang anumang kondisyon ng Israel sa muling pagbalik ng mga Palestinong bakwit sa Northern Gaza. Kabilang din sa kondisyon ng militanteng grupo ang tuluyang pag-abandona ng Israeli forces sa Gaza Strip na sakop ng kasunduang kaugnay sa tigil putukan ng magkabilang puwersa. Una nang sinabi ni U S Secretary of State Antony Blinken na mismong si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ay hindi pabor na tuluyang wakasan ang digmaan nito sa Gaza Strip.
Aabot naman sa higit na isang libo at anim na raang estudyante at mga guro ang inaresto sa iba't iba pong unibersidad sa Amerika sa gitna pa rin po ng pagsuporta sa mga Palestino. Nauwi sa karahasan ang karamihan sa mga ginawang protesta sa University of California o binomba po ng mga otoridad ng tear gas ang mga kasali po sa protesta. Nauwi din sa matinding sakitan sa pagitan po ng pulisya at daan-daang mga pro-Palestinian supporters sa loob po naman ng Virginia Commonwealth University.
Binawasan ng dalawang oras ang klase sa mga paaralan sa Cambodia sa gitna ng matinding init ng panahon. Umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang heat wave sa Phnom Penh. Nababahala naman ang ilang grupo sa posibleng epekto ng pagbabawas ng school hours sa performance ng kanilang mga estudyante.
It's happening all over the world, baby girl. Climate change. Nagpatupad ho naman ng distance learning o online classes sa mga paaralan po naman at universidad sa United Arab Emirates. Bunsod naman po ng walang tigil na naman pong pag-ulan. Apektado rin ang ilang mga flight sa Dubai dulot po ng masamang panahon. Ayon sa ilang mga researchers, posibleng maparalisa na naman ang naturang bansa gaya po ng U A E dulot ng matinding pagbaha dahil na rin po sa kawalan ng sapat na drainage infrastructure.
Umakyat pa nga sa labintatlo ang patay, bunsod ng matinding pagulan at pagbaha sa Brazil. Pinakanapuruhan dyan ang rehiyon ng Rio Grande do Sul. Ayon sa ulat, nasa higit limang libong residente mula sa higit isandaang syudad sa Brazilian state ang apektado ng matinding kalamidad. Patuloy naman ang search and rescue operations sa dalawamput isang nawawalang individual. Una nang nagdeklara si State Governor Eduardo Leite ng State of Public Calamity upang makontrol ang naturang sitwasyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.